Higit isandaang cellphone ang tinangay ng mga magnanakaw sa isang gadget shop sa Pila, Laguna. Ang mga suspect, ginapos pa raw ang mga empleyado ng tindahan. Nasa frontline ng balitang yan, si Gary De Leon.
Send help. Kailangan na kailangan po namin ng tulong. <laughs>
Umiiyak ang babaeng empleyado ng isang gadget shop sa Pila, Laguna nang mag-live sa social media noong Martes ng tanghali. Katatapos lang sumalakay ng mga holdaper sa tindahan ng mga oras na yon. Ayon sa Pila Police, apat na lalaking armado ng mga baril ang pumasok sa tindahan ng gadget. Naka-hoodie, sombrero at face mask sila.
Nung pagpasok nila, may hawak na po nila yung baril, tinutukan po yung mga may-ari po ng cellphone shop. Tapos po, pinasok po sa, sila sa kusina, saka po iginapos.
Nang maikulong sa isang kwarto ang mga empleyado, agad nilimas ng mga holdaper ang mga gadget. Labinlimang minuto lang ang itinagal ng pagnanakaw. Tinangay ng mga holdaper ang nasa isang daang piraso ng high-end smartphone. Nagkakahalaga yan ng two point two million pesos. Matapos niyan, tumakas ang mga holdaper sakay ng dalawang motorsiklo. Ayon sa Pila Police, maaaring pamilyar ang mga holdaper sa tindahan ng gadget ng mga biktima. Alam daw kasi nila na may dumating na supply nung araw na yon. Kaya tingin ng Pila Police, maaaring customer o supplier din ng mga biktima ang mga holdaper. Inaalam na ng mga pulis kung sino ang mga nasa likod ng pagnanakaw. Tukoy na rin daw nila ang lokasyon ng mga ito dahil sa G P S tracker ng mga ninakaw na gadget.
Nasa lugar po sila ng N C R po ngayon. Opo, may person of interest na po tayo na bali binigay din po ng aming ano, mga biktima.
Nagbabalita mula sa frontline, Gary De Leon, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.